Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang handa na nga po ang Team USA sa kanilang unang game laban sa Team Serbia. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang magte-trade nga na po ang Los Angeles Lakers ng tatlong player ngayong offseason. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po hindi naging maganda ang panahon sa Paris matapos umulan dito ay pinagpatuloy pa rin nga po ngayong araw ang kanilang opening ceremony ng Olympics. Halos lahat nga po ng mga atleta ng Team USA ay ready na sa pangunguna ni LeBron kasama ng kanyang mga teammates. Pero maghihintay pa rin naman nga po ang senior men's basketball team ng Team USA ng at least isang araw bago ang kanilang unang game sa Olympics. Nagaganapin pa naman bukas ng gabi laban sa Serbia na isa sa mga pinakamalakas nila makakalaban sa kanilang group stage. Kaya magkakaroon pa nga po ang kanilang mga players ng sapat na oras para makapag-focus at magseryoso sa kanilang unang laro. Lalo pat kahit man nga po natalo nila ang Serbia sa kanilang nagdaang exhibition game, ay wala pa rin nga po silang kasiguraduhan kung matatalo ulit nila ito sa kanilang rematch, kaya mas pinaghahandaan nga po nila ang kanilang susunod na game. Sa katunayan, posible na nga po na maglaro na dito si Kevin Durant matapos ang ilang araw na pagkawala nito dahil sa kanyang injury. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magte-trade nga na po ang Los Angeles Lakers ng tatlong player ngayong offseason. Tuluyan na nga po mga katrops, inilagay ni Rob Pelinka ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell sa trade block ngayong offseason. Sa katunayan, pinang-offer na nga po nila ito sa iba't ibang mga kupunan na kanilang kinakausap ng mga nagdaang araw kagaya na lamang ng Portland Trail Blazers. As of today nga po mga katrops ay nakikipag-trade talk pa rin nga po sila sa Blazers at sa iba't ibang mga kupunan. Ngunit hindi rin naman nga daw po magiging madali para sa Lakers ang pagkuha nila sa kanilang mga target gamit lamang si D'Angelo Russell, since meron rin naman nga po itong negative na trade value kaya kailangan nga po nila itong dagdagan pa ng iba pa nilang mga players kagaya na lamang nila Gabe Vincent at Jaxson Hayes o kung hindi naman ay si Christian Wood. Yes, at least tatlong players nga po ang posibleng tanggalin ng Lakers sa kanilang lineup ngayong offseason upang sa ganon ay makagawa lamang sila ng isang trade sa mga susunod na araw at makuha lamang nila ang ilan sa kanilang mga target na bagong players.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.